Hello po mga kalaki, magandang tanghali po sa ating lahat. Alas 11 na naman po ng umaga at tayo po ay mamimigay na po ng mga 6-digit lucky numbers. Kanina pa po ako kinukulit ng mga followers. Sabi, Sir Red, mag-aalas 11 na po. Sige na po at nasanay na po kaming tataya po agad kami. Wait lang po, eto na po. I-upload na po natin para po sa inyo, di ba? At sana po ngayong buwan ng August, palarin po kayong manalo ng 4-digit, 5-digit ba, 50,000, 100,000, o kaya ikaw na po ang unang-unang jackpot winner natin. Ano po? At syempre, ito pong mga lucky numbers natin na to, pinag-aralan po natin mabuti to. Sinumada po natin at bago po natin ibigay sa inyo, syempre may basbas naman ni Lola. Talagang kinukulit po natin siya. Okay? So mga kalaki, kung ready ka na, abay ready na rin ako ha. Kaya tandaan niyo po, ang lucky numbers namin, libre, wala pong bayad ito. Simula upload ng umaga hanggang gabi, pagka in-upload namin, kunin niyo libre, wala pong bayad. Private consultation lamang po ang merong membership fee. Okay, kung handa ka na, abay handa na rin ako. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas at Metro Manila, buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo, di ba? Ang saya-saya naman dito. Okay po, umpisahan po natin sa dito po sa abroad. Ayan, abroad, ang 7-digit lucky numbers. Okay, abroad to ah. Ang 7-digit lucky numbers natin ay number 25, number 36, number 34, number 30, number 17, at number 19, at number 10. Ayan po ang 7-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad ay number 40, number 41, number 29, number 36, number 21, number 20, number 18, at number 11. Ayan po, at para naman po sa 10-digit lucky numbers abroad, ito na po yung inaantay nyo na 10-digit lucky numbers abroad. Huwag na natin patagalin. Number 58, number 54, number 37, number 46, number 43, number 24, number 28, number 39, number 16, at number 12. Ayan po yung 10-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Okay. 6-digit 0 to 9 ay number 4, number 1, number 7, number 3, number 7, at number 8. Ang 6-digit 1 to 29. Ang 6-digit 1 to 29 ay number 22, number 13, number 8, number 24, number 16, at number 6. Ayan po. At syempre, ang 5-digit lucky numbers abroad para pa rin po sa inyo to. Ang 5-digit lucky numbers abroad natin ay number 14, number 26, number 28, number 37, at number 32. Ayan po yung 5-digit lucky numbers abroad. Ngayon po mga kalaki, punta na po tayo sa 6-digit lucky numbers Pilipinas ha. Yung 642, 45, 49, 55 at 58. Pero bago yan, syempre sa mga bagong followers natin dyan, kung gusto nyo po makatanggap ng libreng mga lucky numbers, hanapin lamang po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Ayan po, yung may 313,000 followers. Sa TikTok po, Red Parunquin din, may 400,000 followers. Sa YouTube po, Red Parunquin din, merong 15,600 followers. Mga kalaki, may second account po tayo, Aris Gatchalian. At syempre, Red Parunquin po, yung naka-yellow t-shirt po ako. At may picture namin ni Lola Carmen na meron pong 50,000 followers. Diyan nyo po kami pwedeng i-message, i-comment sa mga gusto nyo pong mga lucky numbers, hingin nyo po dyan. Pag hindi ko po kayo nabasa rito dyan sa mga account na yan, kami po yan. Pero yung iba pong account na yan, nanggigigil ako sa inyo, huwag nyo kami ginagaya, huwag nyo na kinukuha yung mukha ko, tapos yung pangalan ko, gagawa kayo ng sarili nyong account. Hindi po kami yon at never po ako nanghingi ng load. Hindi ako nanghihingi ng load. Ayan. Never po kami naniningil ng mga lucky numbers. Wala pong bayad dyan. Kunin mo, tayaan mo, wala pong bayad dyan. Private consultation lamang po ang may membership fee. Pinapaliwanag ko pong mabuti ha, private consultation lamang po. Ito po ay walang pilitan. Kung ayaw mo magpa-member, okay lang, may libre pong lucky numbers. Ayan no, araw-araw, everyday sa'yo yan. Okay. Yung may membership fee po, yung may private consultation, sila po ang may gusto lalong-lalo na po sa abroad na yan. Okay? Kung gusto mo magpa-private consultation ka, tututukan kita sa mga lucky numbers na gusto mo. Kung ayaw mo naman, okay lang. May nakalaan na number sa'yo libre para po sa inyo yan. Okay? Ituloy na po natin ang pamimigay ng 642. Ang 642, 6-digit lucky numbers ay, syempre po, kailangan ko magbasa. Ayan, binabasa ko po yung mga binibigay natin sa inyo. Ang 6-digit lucky numbers ay number 18, 642 to ha, number 20, number 27, number 34, number 36, at number 9. Ang 645. Ang 645 6-digit lucky numbers ay number 23, number 27, number 38, number 40, number 20, at number 4. Ang 649, narito na po.
Ano ba to? Nangangati talaga ilong ko. Ilang araw nang nangangati to ah. Ang 649 6-digit lucky numbers natin ay number 42, number 37, number 11, number 18, number 22, at number 26. At ito na po ang 655 6-digit lucky numbers. Ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number 3, number 21, number 25, number 17, number 14, at number 29. At ito na po ang huli, ang 658 6-digit lucky numbers. Ang 658 6-digit lucky numbers mo ay number 37, number 45, number 43, number 36, number 28, at number 21. Ayan po, kumpleto na po ang ating mga 6-digit lucky numbers ngayong umaga. Takbo na po sa suki nyong outlet at tayaan nyo na yan, ilaban nyo na, alagaan nyo po ng 3 days ha, o 5 days bago po natin palitan ang mga lucky numbers na binabanggit po natin. Ito na po, shout out time po ulit tayo. Shout out po dyan sa kami po ay nanonood po, Sir Red, dito po sa Baliwag Transit Terminal po, branch po ng Cabanatuan. Uy, hello po sa inyo. Opo, sumakay po ako dyan. Nung nagpunta po ako ng Manila, sumakay po tayo dyan sa kanila. Shout out po sa inyo. Mahilig din po sila sa mga lucky numbers. Ayan po, saludo po ako sa inyo. Mababait po sila. Mga nagpa-picture din sila. Thank you very much po sa inyo. At syempre po, pag ako nagawin dyan sa inyo, tawagin nyo lang ako. May lucky numbers ka na, may picture ka pang kasama. 'Di ba? Kaya ano pa hinihintay mo? At syempre po, sa mga Toda, ayan, Toda naman po dito po sa may, saan lugar to? San Jose, Batangas. Ayan po, San Jose, Batangas sa mga Toda dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood. Hello po sa inyo. At sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang po yan. At kapag nakita kong comment ka ng comment, nagsishare ka ng videos namin at heart ng heart, i-accept kita agad. Magiging friends kita, humingi ka ng lucky numbers na gusto mo, ibibigay ko sa'yo. Basta, ginagawa mo yun ha, comment to comment, share na share ng video at heart ng heart. Araw-araw yan. Thank you po at sana manalo po kayo.